May ikot, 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 ikot. Ayan, ayan, ayan. Bro, dito bro. Bro, dito. Lintik na. Balbal to. Oh. Dito, dito. Dito bro, nakita ko pala bro. Bro, may mga buto. Mga buto. Ano yung kamay? May buto. Ha?
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
So yan tol, andito po kami ngayon, binalikan po namin ngayon ng araw tol, no? Kasi gusto namin ipakita sa inyo yung location ng Balbal tol. At sana ngayon makita po natin ngayon tol at para makuyog natin tol, kasi nung pinuntahan namin ng gabi, kaming apat po, eh muntik na makagat ng ahas si Relgos. Kung hindi lang po kami nagdasal, walang sigurado yun. Kaya importante po yung magdasal lagi tol. So siyempre kasama pa rin po natin ngayon Isoy Adventure, si Relgos TV, si Ben Survival yan. So suportahan niyo po kami tol. Tara, explore natin yung location. Natin nagoy pakita nimo tay na encounter na mo gabi itay ba? Kung mao ba gid nimong nakita nga kuan? Oo. So ipapakita namin kay tatay tol kung ito ba talaga yung i-confirm natin kung ito ba yung balbal na nakita niya. Tong ano, wait lang.
Mao ba na no?
Oo.
Mao gyud na ba? Para pakita siya kung
Ay. Na may sungay tay. Mao gini siguro nga balbal tay. Kani tay. Ah tay. Confirm daw tay. Ana. Klaro pa nimo tay.
Brightness bro.
Pero mao gini tay.
Brightness, brightness. Na.
Pero mao gini tay. Ana.
Oh, kana na, mao na. Oh.
Mao ni? Oh, mao lagi. Mao gini nakita yung mga balbal tay. Mao gini ni.
Saan na sila tay? Daghan gani sila tay.
Daghan man siguro na sila kay
Yan, tol. Sabi ni tatay, tol, marami talagang balbal talaga dyan sa bukid na yan. No? So si tatay po talaga. Ikaw man to yung nakakita tayo, no? Tong niagi.
No, ako to nakakita.
Oh. Nya, mao gito nga naong. Mo. So yan, tol, ito po yung location, tol. Ha? Tingnan niyo po kung gaano ka creepy, tol. So dito po kami nilapa, no? Papunta doon, diyan. So ito yung buong ano kapaligiran. So sa location na yan, maraming ahas diyan, tol. Banakon, muntik pa makagat si Erlgos, tol. So sana ngayon makita natin. Sinadya talaga namin to na puntahan to ng araw, tol, para makita nyo yung buong ano location, buong area. Ah, ayan. So bago ang lahat, shoutout nga pala sa iyo Tita Lorna Montejukano, Sir Noel Argon, Ma'am Chengli, Sir Frank Lola Gloria. Yan. Adwit Dal, sa asawa ko dyan, Mergin Marco, shoutout sa iyo. Abiuda Doors, Ate Imay Maturan, Ate Nick Hebreo Hernandez, kay Ner Nisola Navarro, shoutout po sa iyo, ma'am, idol. Lahat Solid Alphanatics Family, Josama Family. Ayan.
Yung mga solid supporters, viewers natin, mga silent viewers, magandang umaga sa inyo.
Yun na po yung ano, tol, oh.
So, ito yung location guys, papakita natin sa inyo.
Yan, tol. Napakasukal talaga dito, bro. Grabe itong area na to.
Bro.
Oh.
Naglibog ko bro ba? Ano mo nang na may balay diri bro?
Tingala gani ko no nga.
Oh, natunga gid siya sa dalan bro.
Ano, oh.
Ah bro.
Gitna nga, oh.
Nasa gitna ng daan, no?
Pero ang pinagtataka ko, wala talagang daan, bro. Di ba?
Oh. Bro, misteryoso yung bahay na yan bro.
Bakit? Kaya nga, oh.
Parang nakasinter siya ba?
Bahay talaga ng mga demonyo yan, bro. Balbal.
Ano yan bro? Baka
Baka yan dyan yung mga kumakain na patay, di ba? Yun yung balbal.
oh.
Pinapalitan ng dahon ng saging. Ay, yung ano katawan ng saging.
Baka may tunnel sa ilalim yan bro. Kumbaga kuta nila bro ba?
Siguro. Tingnan kaya natin. Baka may underground yan, bro.
Underground ba?
Tara, tingnan natin.
Baka nandyan.
Yun ang ano nila.
Kasi yung mga balbal, alam nyo, iwan ko lang ha, di ako sigurado.
Tatago sila ng lupa.
Oh, nasa ilalim ng lupa yan kapag araw. No, ano masasabi mo, Isoy?
Siguro.
Ha?
Hindi sa ilalim ng lupa, nandun sa itaas.
Oo. <laughs> Sa ilalim ng langit.
Ilalim ng langit.
Ah, kaiba ka talaga, Isoy. What's up, guys? Dito ako dadaan, bro. Ingat kayo, bro, sa banakin.
Ingat ko sa ahas, baka na yung mga banakin dyan.
Kaya nga. Ah, yan, tol.
Hala, hala bro, parang may tao bro.
Saan bro?
Yun oh.
Diyan?
Diyan sa may bahay. May nakikita ako bro.
Meron akong nakita tulo.
Ha?
Meron akong nakita.
Lapit natin.
Tara.
Tara, lapit natin. Tingnan natin. Yan oh.
Tingin ko bro, underground yan bro ba?
Kaya nga, tumatago to sa ilalim ng lupa. Balbal, tumago sa ilalim ng lupa.
Oo.
<clears throat> Uy, ano yun?
Uy, bro, tahimik bro.
May tumakbo. May tumakbo.
Nandito sila bro.
Oo nga. Wow. Dito nga. Ha, ingat ka, Isoy. May tumakbo doon, no?
Tumakbo.
Oh.
Baka dyan, galing yun.
Ha?
Baka magpakita sa atin.
Mas mabuti bro. So dito putol ha, nung part 1 dito talaga. Nakatayo dito ba yun?
Oh, dito yun.
Ito. Dito talaga yung may sungay.
Oo, dito.
Na ano, na hari.
Asa saan yun dito?
O dito. Dito kasi doon tayo eh.
Oo nga.
Dito yun.
Yan, tignan nyo yung daan namin papunta nin guys. Sobrang ano, sukal.
Pakasukal. Wala kabay-bahay dito tol, maliban lang dyan sa ano na yan. Yan, nag-iisang ano.
Oo nga.
Walang ano nga. Ha?
Grabe yung lugar no?
Ingat kayo dyan ha. Bro, ingat ka dyan bro kasi may tumakbo dyan bro. May tumakbo talaga dyan. Ingat kayo. Ayan. Tingnan yun. Ha? Ha?
Baka nasa ilalim ng lupa yan bro ba?
Kaya nga.
Tignan natin bro kung baka may mga sign.
Wala na dyan.
Tara.
Ganyan yung mga balbal bro.
Wala na yun dyan.
Ha?
Kasi meron tayong nakita dito eh.
Tahimik.
Baka siya yung tumakbo.
Hindi, meron yan. Kasi kapag araw, yung mga balbal nasa ilalim ng lupa yan.
Baka lumabas na yun kasi nakarinig sa atin.
Ha? Hindi. O sa bagay, nakakaamoy talaga yan sila. Pero nakakaamoy din naman tayo. Grabe yung takbuhan natin kagabi, no? Hinabol tayo.
Grabe talaga.
May nakautot eh. Ha? Oo nga. Ha?
May tumatahol.
Ha?
Sino sila?
Oo nga.
Sabi ng tatay pag tumatahol. Baka sila yan bro.
Ang kanto yan. Sila yan.
Doon na banda bro.
Napakasukal. Grabe, daming kawayan pala dito, bro.
Oo nga.
Kaya di tayo dapat magkumpiyansa talaga.
Marami tayong kalaban dito. Hindi lang balbal kundi ahas.
Marami nga.
Ah, banakin.
Banakin.
Anong gagawin mo pag na ano ka ng banakin?
Tatakbo. Siyempre, tatakbo tayo. Wala tayong ibang gawin.
Hindi mo
Bro. Bro.
balbal kagabi. So napaka-posible talaga na nandyan yung ano nila.
Bro. Bro.
Bro.
May tanong ako sa'yo, bro.
Ano bro?
Yung mga balbal ba, may bulbul din?
Iwan. Iwan ko bro.
Ha?
Baka meron kasi parang tao yung
Kain ng
Balbal?
balbal kasi. Kita natin so may mga ganyan.
Tanong natin kay Relgos.
Ha?
Ano?
Sige, sige, tanong.
Bro, pre.
Oh.
Yung balbal ba? May tanong ako sa yung dalawa. Halika, tabi kayo. Yung balbal, may bulbul din ba yan?
Oh, mayroon.
Ha?
Meron.
Ha?
Puti yung bulbul na puti.
Ha?
Kulay puti.
Nakita mo? Ha?
Kita ko kagabi.
<laughs> Nakita mo?
Kaiba ka talaga.
Iba ka talaga, Isoy.
Isa kang alamat.
Matalinghaga.
Alamat.
Matalinghaga ka.
Alamat ka ng mga balbal.
Isa kang makata. Ah.
Bro.
Oh.
Ang baho.
Baho nga. Mm.
Grabe napakabaho naman dito.
Grabe to. Parang amoy-amoy ano, patay bro.
Ang may tumutot.
Ha? Parang na umututot na amoy patay.
Oh.
Ano ba yan? Grabe yung pormahan ni Isoy. Dancer ata ito. Ah, grabe. Sukarap to.
Ay, ng ano?
Maabot ang baho dito, bro.
Kaya nga. Tol, may biktima tol kasi ang baho ng patay ay umabot dito. Malayo pa yung ano.
Tol, ang baho dito.
Oo nga.
Parang may patay.
Masusuka ako.
Ha? Iwan ko lang bakit to si ano si Ben hindi nagsampung. Naligo pa tayong apat parang hindi ah.
Grabe.
Tol, sobrang baho tol. Kagabi bro, hindi ganun yung baho kagabi. May biktima.
Bro, saan natin yung nakita yung hari na natumba tayo?
Dito. Dito. Halika.
Dito.
Tatandaan ko to.
Dito yun, oh, dito.
Dito yun tol.
Ayan, ang baho.
Oh, may nag-ano pa dito?
Ito yung ano kagabi.
Ginamit nila.
Tingnan natin yan. Pasukin natin sa loob mamaya bro.
Oo.
Baka may ano, hukay. Dito yun eh. Sintabi po. Dito bro.
Dito no?
Dito yung nakatayo.
Ano talaga, bro?
Dito po nakatayo yung balbal tol. Makikita nyo naman, tingnan nyo sa video. Diyan, doon tayo natumba eh.
Oo, ang baho.
Kinuha tayo ng lakas.
Ayan bro, wala talagang mga kapitbahay, bro.
Wala talaga, nag-iisa ta.
Walang lahat eh.
Misteryoso ang bahay to.
Oo.
Walang kapitbahay dito ah.
Parang wrong turn to, bro.
Wrong turn to.
Ah, grabe, bro.
Baho talaga.
Pasok tayo, bro. Baho talaga, bro.
Pasok eh. Eh, kakayanin tayo ito.
Baka may underground dyan sa loob, bro.
Kaya nga.
Ah, baho.
Ito bro, may mga buto.
Ah, may buto din, bro.
May mga buto. Yun oh, sa ilalim mo. Huwag niyo na ito ano yung camera niyo.
Ay! Baho.
Ang buto?
May buto.
Baka magbong kayo dyan.
Baka lumapos ka dyan, bro.
Ha?
Baka lumapos ka sa ilalim.
Kaya nga.
Baka masakitan ka.
Oo. Ah, grabe. Hala, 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 bro. Bro.
Saan?
Hala, parang naamoy nila tayo, bro.
Ha?
Yun o.
Nagmamasid sila, nagmamasid.
Hala, yung may sungay, bro. Uy! Gagi! Ano ba yan?
Kunti ka nang maano, bro. Matagakan.
Lintik na to, ha. Baka matulugan tayo dito, ha? Mahulugan.
Na.
Nako.
Maiguan ka, bro.
Sabihin mo nga kay Isoy. Sabihin mo kay Isoy.
Grabe, napakagapok. Gabok na bahay ito.
<laughs> Napakagapok. Oh!
Tumatagal ka dyan. Parang hila ko pa ilalim.
Grabe, bro. Di ko kaya yung nagkapagapok.
Oh, kaya nga. Ah. Tol. Napakabaho talaga dito, tol. Ewan ko lang. Dito sila eh, kagabi. Bro.
Baho dito.
Bro. Ang pinagtataka ko lang, bro, dito yung sungay kagabi, bro.
Kaya dyan, bro.
Yung ano, balbal na hari.
Kaya sa daan.
At dito yung isa. Grabe.
Balikan natin yung susunod, bro. Baka may underground dyan.
Kaya nga, puntahan muna natin doon, bro. Baka andito. Hanap ka tayo ng ano. Baka may hinukayan silang lupa, bro. Ah, grabe baho talaga.
Wala, bro. Wala talaga tayong makikita mga bahay dito. Iliban na lang dun.
Ha? Hala. Baka dito sila nagtatago.
Bro, divin mo.
Oh, sige.
Tae yan ng ano, balbal.
Ha?
Tae yan ng balbal.
Ah, dito sila nag-ano?
Diyan sila nagliligo.
Oo nga.
Bago yun ha, latest yun ha, nagliligo.
Bro, wala tayong kabahay-bahay dito, bro. Kikita nyo naman, tol. Kung gaano kasukal. Nag-iisang bahay ng balbal. Yan.
Kitang-kita nyo. Gaano ka.
Grabe to. Ibang klase to.
Grabe.
Ha? Napakabaho, tol. Yung parang galing sa cemetery yung amoy. Napakabaho.
Ano ko, bro?
Ha? Naluya ka?
Luya ko.
Nako, mag-ingat-ingat ka. Ha? Bahay ng balbal.
Ingat tayo, baka mapahing tayo, mapahing.
Kaya nga. Oh.
Tol, makulit kayo brother, tol. Bro, nagtataka ako ng mga ganito, bro ba?
Ha?
May nga ni nga, ano bro?
Kaya nga, nagtataka ako. Swimming pool yata to ng mga balbal bro.
Ay, dami dun. Nadaanan din natin ganyan.
Kaya nga. Swimming pool to ng balbal, sigurado ako.
Dito sila naglulunang bro.
Oo, dyan nga.
Naglulunang ba?
Huy, hala. Bin, baka di ka makasurvival dyan, Bin.
Bin!
Naku.
Bahala ka dyan.
Baka maging balbal yan bro, ha?
Bin!
La, la, tumalok.
Ayan, lobat na ako.
Ha? Paktay tayo dito. Wow. La.
Sana.
La, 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 la. Nararamdaman ko, Soy. Huwag ka malikot, Soy. Malapit lang sa'yo. Malapit lang sa'yo, mag-ingat ka. La, baka balbal na to. Ano ba to? Sige. Tayo. Ikot-ikutan natin bro, baka lalabas yan ngayon bro.
Diba, sabi ko kanina, wala na dyan. Yung nakita nyo kanina, kasi na yun.
May nakita ako dito eh, kanina.
Oo, kasi na yun. Kasi na amoy tayo eh. Layo pa lang tayo, naamoy na tayo nila.
Ano yan bro?
Naamoy na nila tayo.
Naamoy tayo? Ay, kakaiba talaga yan.
Grabe yung bahay na yun.
Bakit ang sexy mo bro?
Bahay kubo na yun.
Kaya nga, parang member yata tong Jabbawockeez to. Ano ba yan?
Sayaw ka nga bro.
Sayo ka nga, sayo.
Sayaw ka nga bro.
Sayo.
Nama dance, dance, dance.
Ah, dance, dance, dance. <laughs> Bahay ng balbal. Baka may talagang ano dyan bro, underground yan bro. O di kaya baka andyan sila sa ano sa kawayan. Sa ilalim ng kawayan.
Oo bro. Tignan natin yan pag ano bro.
Sige. Tingnan ko nga dito. Dito ko nakita yun eh. Ayun bro. Tika bro. Bro. Yun. Ikutin mo nga doon. Soy, ikutin mo. Ayan. Gagi, habulan tong mga... Ha? Ha? Gagi. Bin, kailangan natin makasurvive dito, Bin. Bin.
Kaya yan, kaya yan.
Ha? Ha?
May lambinig!
Ano sabi mo? May ahas?
Baka may ahas.
Wala naman si Reborn dito, bro.
Ha?
Wala si Reborn.
Ah, nag-aahas sila. Nagpapalit. Ahas.
Tara.
Wala. Wala na, lubat ako. Paalam na ako bro.
Oo. Dito, may nakita talaga ako dito, bro. Kakaiba yun.
Gagi ito. Bro, may nakita talaga ako. May nakita ko dyan. Bahay ng balbal, tol. Dito, dito. May ikot, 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 ikot sila, tol. Ayan, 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 ayan. Bro, dito bro. Ha? Dito. Lintik na balbal to. Ah. Dito, dito. Dito bro. Nakita ko talaga bro. Tatago sila dito. Tago sila dito. Ito, may mga lungga sila oh. Ha? Oo nga. Nakita ko.
Nandito lang sila bro.
Ha? Okay ba yun? Tara.
Daming lamukin.
Oo nga. Soy, lapitan mo nga doon kunti, Soy. Dito. Andito talaga. Ha? Grabe to.
Baka masukal naman dito.
Baka sukal dito. Baka tayo pumasok, baka dumugin tayo dyan.
Retreat tayo, retreat.
Interesting to ah. Tatlo yung nakita ko eh.
Diba? Tayo sunod bro.
Mahina kasi sila. Mahina yan sila kapag araw.
Oo, oh, yun na yun.
Mahina.
Ba, dalawa lang yun sila. Baka marami sila.
Pero marami talaga yan sila kasi may hari nga eh.
Hindi namin naabutan dito ng pag.
Ako nga dito. Habulin natin tol.
Andyan sila naglulungga, tol. Sumusukal lang na yan. Ha? Katakot. Diyan sila. Bro, bro. Halika bro, yun yung pinuno bro. Yun oh. Kita mo yun? Yun na bro. Kumakaway-kaway. Yun oh. Relgos. Yun bro. Yun oh, yun oh.
Natabunan ng kahoy.
Diyan talaga sila naglulungga bro.
Dito baka madami dito ba?
Oo nga. Sobrang dami talaga dyan. Ano, balikan na natin to.
Balikan na natin to.
So yun tol. Interesting to.
Hihinga na
Gusto ko to. Yan.